At last, na-convince ko na si Gani na ibenta ang lupa niya. Malapit na tayo maging filthy rich.
Ay, naku, Mom. Alam mo, kung hindi lang naging epal talaga yan si Ikit noon, eh di sana, dati mo pa nauto yan si Tito Gani. Hindi sana ako nag-gate crash dyan sa mga alta party na yan. Ako sana ang nagto-throw ng mga parties, di ba?
Relax, dear. Nasa final stage na tayo ng mga plano.
And what exactly is that? Hmm?
Na-persuade ko si Gani to meet the community later. I told him na i-convince yung iba pang mga taga rito na reluctant na magbenta ng lupa nila. Once we have all their lands, we can resell it at a higher price. Then voila! Para tayong nanalo sa loto.
You go ahead and do that, Mom. And then I'll focus on my own thing. Kasi yung alta party na inaabangan ko, kailangan makaklose ko talaga ang mga sikat na mga personalities, diba? Kasi sayang naman ang pang-scam ko kay Ikit if I won't put the money to good use, diba? <laughs> Sige na, Mom. Bilisan mo dyan. Bakit kasi isa lang yung binook natin?
Kaya nga eh.
Ako na yung next, ha?
Okay.
Bukas na yung inaabangan kong alta party, ha?
Una po sa lahat ay uh, gusto ko po sana humingi ng tawad, no? Para po sa kasalanan na gawa ng aking anak na si Ikit. Si Ikit naman po ay lubos na, na nagsisisi sa nagawa po niya. Sa katunayan nga po, eh, ngayon po ay kasalukuyan siyang nasa Japan. At uh, sinusubukan po niyang habulin yung taong nanloko po. At ito po ay ginagawa po niya dahil po sa kagustuhan po niyang makabawi sa inyong lahat. Pero wag po kayong mag-alala dahil kung sakali po na, na hindi naman magtagumpay si Ikit na mabawi yung pera dun sa tao, eh, handa po akong bayaran kayong lahat.
Oo. Ayos naman pala eh.
Tanong po ninyo, paano kung gagawin po yun? Eh, napagdesisyonan ko na po na ipagbili ang aking lupa. Ayun po, isa pa po yun sa aking gustong uh, pag-usapan ngayon, kaya ako po pinatawag itong pagtitipon na ito, no? Dahil alam ko po na marami pa rin sa inyo ang nagdadalawang isip na ipagbili ang kanilang mga lupa. Na bilang uh, inyong aming, Eh, masasabi ko po na ako po ay ah, naniniwala na marami pong ah, magandang mangyayari kapag ginawa po natin ito na ibinenta ang ating mga lupain sa international consortium na balak magtayo ng resort dito sa Daraitan. Mm-hmm. Wala. Tingnan nyo, una, unang-una na ho dyan eh, yung, yung eskwelahan. Maganda po yan para po sa ating mga anak. Pangalawa po, eh, yung, uh, yung iniaalok nilang trabaho para naman po yan sa, sa atin, sa mga magulang. At syempre po, lalong sisigla naman ang uh, turismo dito sa atin. Kapol.
Eh, mawalang galang na po. Ano po bang garantiya na hindi kami madidehado kapag binenta yung lupa namin?
Ito na, maganda dyan, Paul, no? Hindi mangyayari yan. Dahil ang misis ko eh, kasali dun sa International Consortium. At kilala niya yung uh, mismong bibili na tao ng lupa natin. Buong buo po ang tiwala ko sa aking misis. Kaya sana po eh, mapag-isipan po ninyo ito ng mabuti.
Isipan po namin.